Magkakape sana ako, kaso lang, ang init. Sobrang init. Eh, may puto ako. Ayan, puto. Sabi ko, anong gagawin ko? Magkakape ba? Magano? Sarap. Yema. Mm. Ah, sarap. Hindi ako makapag, makaporma dahil sa music, sa sounds nila. Kabila. Ang habol ko dito guys to, yema. Sarap. Hinuhuli ko talaga to. Inuuna ko yung walang lasa. Hindi ako pala soft drinks. Napipilitan lang ako.
Pwede daw umutang si Kuya, pa, Tito.
Hmm?
Pwede daw umutang si Tito. Ganyan.
Kailan ba yan?
Pagbalik daw niya ulit.
Kailan nga? Tanong mo, kailan, kailan may, may petsa?
Next. Ay, na.
U- uutang. Utang yung ano namin, kapitbahay. Natapat na nagbibideo ako. <laughs> Lagot, lagot siya. <laughs> Kailangan, kailan malalaman ko yung petsa, diba?
Ay!
Kasi mahirap yung walang petsa. Delikado. <laughs>
Jambet!
Oh.
Next week daw.
You know?
<laughs> Hindi, joke lang. Bibili talaga ako.
Hindi naka-video. <laughs>
<laughs> Joke lang. Dalawa.
Nano ko talaga naka-video eh.
Tinatry lang <laughs> ni Tito.
<laughs> Nasali tuloy sa video.
Ah,
<laughs> Ilan, ilan?
dalawa po.
Kasi inaano ko makatri ano to.
Isa lang yan muna. Mamaya ko na lang kunin.
Hmm.
Ay, yung nasa freezer.
Mm, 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 mm. Ayun, para malamig.
Oh, parang hindi pa.
Hmm? Kakalagay lang ba yun?
Oo.
Ala.
Hindi, doon na lang. Hindi, mga huli na yan.
Hmm.
Ito magdamag to eh, mga two days na to eh. O, di ba?
Ayun, lamig oh.
Mga two days na yan eh. Oo, two days. Magkano na nga ba yung one?
two forty, dalawa.
Ah, dalawa kunin mo. Bali, iwan yung isa.
Hmm, mamaya ko na lang kunin oh.
O, sige. two forty, two sixty.
Bali, wala kaming butter natin. Binabalik ko naman. Ito na lang, dalawa.
Yan.
Eh,
Wala, walang kapararakan. <laughs> Ang ginawa ko na to. Okay. Basta nagmerienda na ako. Okay. Okay, guys. Bye-bye. <laughs>